Bahay pa ba to? Pulang buhok niya, sobrang pretty niya. Bagay kami. Oh. Wow, tong bahay parang sa LA. Naalala ko tuloy si Jane, no? Miss ko tuloy bigla. Uy, yung cellphone mo!
Ano?
Nagdala siya ng cellphone? Pero bakit? Paano yun?
Baliw na ba siya? Patayin niyo!
Teka.
Isa pang tawag mo, ipapapulis na kita. Himas rehas ka talaga.
Ako nga dapat ang magsumbong sa'yo sa pulis, ano? Kapag hindi mo binalik yung kwintas ko. Sisiguruhin ko na hindi ka na... Hey! Baliw talaga yung babaeng yun!
Ay! Baliw talaga yung scammer na yun.
Tada! Di man lang tayo pinainom ng tubig.
Halika na, halika na.
Hi, AG3.
I love you, Master. Anong may paglilingkod? Oh my gosh!
실례할게요.